Sa videong ito, ire-review lang natin itong Rev X Air Filter na higit na mas mura compared sa genuine air filter dito sa ating mga motor. Kumusta nga ba yung quality nito at kung same ba nito yung genuine air filter? At kung ano-ano yung mga paraan para maiwasang dumumi agad yung ating mga air filter at kung ano yung epekto kapag napabayaan nating marumi ito. So yan, dumating na po pala yung Rev X Air Filter natin na nabili po natin online para dito sa ating Honda Click. So, binili po natin ito at i-review po natin ito dahil mas mura po ito compared sa genuine. Yung genuine po kasi natin naglalaro ng four hundred to five hundred hanggang six hundred pa nga. Pero ito nasa, uh, one hundred eighty to two hundred pesos lang, depende na sa seller yan. So halos kalahati po ng presyo nito yung genuine na air filter. Kung kaya naman kung okay po yung quality nito, quality nito, halos same lang po siya ng genuine. Pwede po natin siyang pang-alternative sa ating mga motor. Also, makakatipid po tayo dahil sa hindi siya ganun kamahalan. So for idea, seven months ago po, naglagay po tayo ng genuine air filter dito sa Click natin, kay Scarlett natin. So ibig sabihin, genuine po yung nakalagay dito at mamaya papakita ko sa inyo yung kondisyon. So sa seven months na yon, nung nilagay po natin yung air filter natin na genuine, nasa twenty-two K odo pa lang po yung motor po natin. At nakita po natin agad yung performance niya, tumipid po yung gasolina natin dahil, uh, malinis na po yung nilagay natin na air filter. Pero ngayon kasi napansin ko unti-unting bumababa yung konsumo ng gas natin. Lumalakas po siya sa gas, guys. And by the way, twenty-nine odo na po siya, twenty-nine K. So last, last palit natin twenty-two K. So seven K yung tinakbo, seven thousand kilometers odo yung tinakbo ng genuine air filter na nandito, yung tagal niya na nandyan. At nasa forty K odo yun, nung, kung di ako nagkakamali, nung bagong palit. Nasa forty kilometers per liter, I mean, yung, uh, konsumo ng gasolina natin nung bagong palit yan. Pero ngayon, papansin ko unti-unting bumababa. Ayan, tingnan natin ha. Nasa thirty-three na lang. <laughs> Ang baba, no? So, ayun, nagtaka na ako. Sabi ko, kailangan ko nang tingnan yung air filter nito. Nung weeks ago lang, chinek ko ito, nakita ko na. Actually, nakita ko na. Madumi na siya. So, ngayong dumating na to, bubuksan ko ulit. So, may pamalit na tayo dito sa luma natin. So, pakita ko sa inyo yung itsura natin, yung current na nakalagay ngayon. Then, the moment of truth, seven months tapos seven thousand kilometers odo yung tinakbo nito. Ito na po yung itsura ng genuine natin.
Tcharan! <laughs> Dumi, grabe. Di, wala na umaaninag na kulay green. So para sa akin, tamang-tama lang yung six K Odo, no? Kasi yung sa kapatid ko, six K Odo from ano yun, from Casa yun. So after six K Odo, nakita natin marumi na. So tamang-tama lang yung six K Odo. Wag na natin paangatin ng ten thousand kilometers, twelve K. Yun, wag na natin sundin manual. Kasi ang dumi na oh. Dito sa Pilipinas, hindi naman sobrang linis ng hangin. So yan, advice ko lang din sa inyo kasi nakita ko na isang factor na nakapagpadumi po agad din ng ating mga air filter is yung ating mga nilagay na ganito aftermarket. Actually, binilang ko ng ganyan, may takip pa po yan dito. Ngayon, nung nahulog yung takip, ayan, pinabayaan ko na, tas di na ako nakabili ng bago. Kung kaya naman, kung makikita nyo, eto, may nakakapasok na alikabok yan. Ayan o, kahit sabihin natin liit lang yung butas nito, nakapasok yung hangin dyan guys. So humihigop talaga ng hangin yung ating mga air filter kahit na dito sa pinakamaliit. And lalo na ito, direkta po yung alikabok natin dito sa butas, diretso na po yan sa makina. Kasi yung air filter natin nandito pa. So hindi na po masasala nitong papasok dito, pupunta sa makina natin. So yun lang din advice ko kung bibili kayo nitong aftermarket na mga ganito. Take note, lagay nyo yung takip. Ngayon, kung wala yung takip, kahit takpan nyo na lang yung butas. Which is, ganun yung gagawin natin ngayon, tatakpan na lang natin yung butas. Pero bibili ako ng, sa online nung stock na ano niya, dito, yung stock na talagang nakalagay dito, ang breather tube at saka yung crankcase breather tube natin. Ayan, kasi talagang napapasukan. Pati ito, oh. Ito naman, pag yung papasok dito, masasala pa nung air filter natin kasi nandito yan sa airbox eh. Ayan, ganyan na pwesto yan. Masasala pa niya. Ang kaso, papasukan din yan guys. Ayan oh. Ayan, may part na, na nakakapasok. Ha, mahalata naman natin eh, na parang may hinihigop siya. Ayun oh, di ba? Tapos dito rin. Ito halatang halata. Kung kaya naman diretso yung dumi dyan. So, soon, kailangan na rin natin mag throttle body kasi halatang may nakapasok na dyan oh. Ramdam ko rin yung paghina ng hatak natin, humahagukhok siya. So, medyo tinatagalan ko yung cold start ng motor natin. Kung kaya naman, ayun, uh, need talaga natin i-check yung air filter na to para ma-make sure natin performance ng motor natin. Hindi magbago. Tapos sa konsumo ng gasolina, malakas po kumonsumo ng gasolina yung maruming air filter. Kasi sa makina po natin, alam ko, alam nyo naman din to, sa, uh, sa makina po natin, kailangan ng hangin at gasolina dyan. Ngayon, kung wala na pong makapasok na hangin dyan, na malinis na hangin, or hindi na po siya makahigop ng hangin dahil barado na rin po ito, Magpo-produce po or ang mangyayari po dyan, kailangan po natin mag-rev sa throttle po natin or um-R P M pa para lang makausad tayo. Kumbaga, uh, mas dadamihan po natin yung bira. Kung kaya naman uh, sa part ng gasolina, kailangan din niyang mag-adjust, kailangan din niyang damihan yung paglabas dun sa injector ng gasolina para lang makausad tayo ng malakas or ng maayos. So yun yung disadvantage kapag maruming air filter natin. Mag-adjust yung gasolina, kailangan niyang damihan yung poproduce niya at mag-a-adjust siya kasi konti na lang po yung nakakapasok na hangin. So kailangan natin mag-rev ng malakas, um-R P M. So kailangan natin talagang maintain to kung gusto natin na tumipid po yung gasolina po natin. So yun, napansin ko rin sa motor ko na bumababa ng bumababa at na, nasipat ko nga ito. Do na-check ko naman siya uh, halos per two months, pero nung nagsagada po kasi tayo, which is medyo malayo-layo yung binyahe natin. Yun, palagay ko dun na nadali to, dun na napuno yung air filter natin. Ayun, kung makikita nyo naman, pag may mga ganito pa, pag ganito pa, consistent na ganito, sa buo, medyo goods pa eh. Pero ito, makapal na yan guys. Sobrang kapal na yan. So ito, genuine air filter, kung makikita nyo naman, Honda. Ito yung may pinaka-best na mag, uh, magsasala ng dumi para sa ating mga motor. Ito yung pinaka-best na air filter dahil kung makikita nyo naman, salang-sala yan. Talagang salong-salo niya yung dumi. Kasi yung components nito, alam naman natin, papel yung air filter na to. Tapos disposable siya. May, may kasama po siyang parang oil dito sa loob. Yung oil po na yun nakakatulong para ah, hindi po makakapasok yung alikabok. Kahit na papel po kasi ito, kapag wala po siyang oil na nakalagay, is makakapasok pa rin po yung alikabok dito. Makakapasok at makakapasok pa rin po yan. Proven ko po yan. Makakapasok yan. Ngayon, dahil may oil, yung genuine na air filter ng mga Honda or kahit ng mga ibang motor, nasasala niya na maayos. Pinag-aralan to ng maayos eh. So, ito yung pinaka-best na uh, ilagay talaga para sa ating mga motor. Pero ngayon, syempre, uh, may mga tao din na gustong makatipid. Uh, may mga rider, lahat naman gusto na makatipid. May nakita tayo na review at uh, pinopromote din ni Sir Mel, which is, alam naman natin, sikat na vlogger. Uh, titignan natin kung gusto, kung same lang din siya ng genuine air filter. Tayo as a buyer na naniniwala din sa ibang content creator, check muna natin kung legit siya. Kasi ako mismo, kung makikita ko na hindi siya kapares ng genuine, ng genuine, uh, hindi ko rin siya ipopromote, hindi ko rin siya ilalagay sa ating mga motor. Kasi alam naman natin, uh, dapat uh, good quality yan, same genuine quality para na sa yun. Uh, hindi masira yung motor natin, hindi agad mapasukan ng alikabok. So dito sa Rev X Air Filter, yung check lang po natin, Kung may oil po siya na kasama, kung naglalangis po siya. Ito kasi kapag bago yan, yung genuine, hawakan mo yung papel, tas kaskas mo dito, makikita mo parang mamasa-masa, yun yung oil. Hindi siya tubig, alam mong langis siya kasi medyo madulas yung ikakaskas mo. So dito, yun lang yung kailangan kong i-legit check dito, kung may kasama siyang langis. Walang, wala na akong pake kung halos kamukhang kamukha sa yung genuine. Ang gusto kong makita dito kung may oil siya. Kasi may mga una akong nagamit na air filter, wala po siyang tatak. Tapos, same lang siya ng genuine, pero wala po siyang oil na kasama. Tapos, ang tagal niyang dumumi guys. Ang tagal niyang dumumi. Bakit? Wala siyang oil. Yung alikabok, lumulusot lang papunta sa air filter, pumapasok papunta sa makina. Ilang months ko na siyang ginagamit, hindi pa rin siya dumudumi. Alam ko may naka-experience na na ganon, na ilang months na, hindi pa dumudumi yung air filter nyo. Yung nangyayari pala, hindi, hindi kayo nakakatipid, hindi sa dumudumi yung air filter nyo. Nakakalusot lang yung dumi or alikabok sa air filter nyo. Kung kaya naman, kung ganun lang din to, hindi ko siya ipopromote guys. Pero ngayon, tignan natin kung uh, may langis itong Rev X air filter para maipromote ko sa inyo at para maisalpak na natin dito sa motor natin. Mabilisan lang to, buksan natin. Ito, nakapackage siya oh. Kagandahan dito, nakapackage, no? Talagang sealed siya, no? So sa genuine, ganyan din naman. Pero may mga ibang air filter na walang package package, no? Ang kagandahan nito, yun, nakapackage. Ngayon, sa itsura, expect na natin na walang Honda na nakalagay yan kasi hindi nga genuine. Wala rin siyang parang buntot dito. Kasi pag tinalikod natin yan, wala siyang buntot dito. Ngayon, sa quality, pares silang plastic. Tignan natin yung components. Magka-size lang naman sila. Pang Honda Click to by the way, pero meron din pang ibang motor. Pang A D B, P C X, pati sa mga Yamaha meron din, Aerox and Max. Ayan, talikod natin. Parehas naman, halos parehas. Ayan, no? Ito, double ano siya. Mas masinsin to. Compared dito, ito hindi, hindi siya sobrang sinsin. Pero, ano, given na mas mura to, tsaka hindi naman siya genuine eh. Ayan, parang replica lang din. Ayan, mas masinsin to, pero double layer po yung screen niya. So, para hindi magsag yung air filter natin. Ayan, yun lang yung pinagkaiba halos. Ito ang buntot. Tapos wala siyang Honda. Hindi niya kiniklaim na Honda siya. Ito, yung Honda genuine. Ito, pinaka-best na ilagay. Ngayon, titignan natin kung may oil siya. Gamit yung daliri natin. Gamit yung daliri natin. Kaskas natin. Kaskas natin yung daliri natin. Wala. Wala siyang oil guys. Natin todong kaskas yung daliri natin. Baka lang konti lang yung oil nito. Kaskas natin.
Ayun, meron. Meron siyang konti. Ayan, nakikita nyo yung kinang na yan. Meron siyang konti pero hindi kasing dami nung sa genuine. Ayan o. Isa pa. Gusto ko lang ma-confirm ng todo eh. Gusto ko lang din malaman. Ayan, malinis na malinis. Ayun, merong konti. Ayan, nakikita nyo yan. Konting-konti. So, yung conclusion ko dito, hindi siya kasing dami ng oil ng genuine. Sa genuine kasi, konting kaskas lang natin, oil agad. Kita na natin yung oil. So, dito, ma-advise ko dito, as ako rin na user or gusto makatipid ng air filter, pwede natin siyang pang-alternative sa ating mga click. Pero hindi natin siya pwedeng patagalin kamukha nung kaya ng genuine na air filter dito sa ating mga motor. Sabihin na lang natin dito sa genuine, sa six K Odo, ganito karami yung kaya niya mahakot na dumi. So kung makikita nyo naman, talagang hakot na hakot niya yung dumi. Dito sa Rev X, ang ma-advise natin dito is nasa two K to three K Odo lang yung palagay kong kayang mahakot na dumi nito, regardless kung marumi na siya or hindi pa, dahil nga ayun, konti lang yung oil content na meron siya. At kahit na sabihin na nating malinis pa siya sa ganitong odo, katulad ng mga ibang air filter, tatagos na lang po siya dito. Kasi nga kulang yung oil content niya. Ngayon, for conclusion, konti lang yung oil content nito, so hindi natin siya pwedeng patagalin ng kagaya dito sa genuine na kayang makahakot ng ganito. one hundred percent sasabihin ko sa inyo, kahit tumagal po ito ng ten K odo, hindi siya makakahakot ng ganito karaming dumi kagaya nito. Tatagos at tatagos lang po yung alikabok dito at bibilis lang pong dumumi yung ating mga throttle body. Ngayon, kung sakali mang gusto nyong patagalin yung mumurahing air filter sa inyong mga motor, pwede nyo naman pong dalasan yung pagto-throttle body cleaning kasi dun dumidiretso yung mga duming, uh, nakakalusot dito. So, yun yung consequences. Ngayon, kung gusto nyo mapigilan na makarating pa dun yung dumi dun sa ating throttle body, dito tayo mag-adjust. Gamit tayo ng genuine. Para sa akin, genuine pa rin the best. Ito, hindi ko masasabing same na same siya ng genuine. Honest review to guys, honest review to para na rin alam nyo yung pagkakaiba talaga ng mga genuine air filter compared sa mga replica na air filter tulad nito. So yan, para mapakita po sa inyo yung difference, ito si Scar natin, A D B one sixty po natin. At ito yung kanyang stock or genuine air filter. Kung makikita nyo naman sa kulay pa lang, kalayo na, di ba? Kalayo na. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo. Malinis yung kamay natin guys, malinis yung kamay natin. Hawakan lang natin siya, daplisan lang natin siya kahit dito sa labas. Daplis lang yun guys. Ngayon, ayan, tignan nyo yung isang daliri ko na hindi natin pinangkaskas. Hindi natin pinangkaskas yan. Ayan, walang lumitaw. Kumbaga ano lang yan, parang pawis ata or tubig. Walang lumitaw. Pero itong pinangkaskas natin dito sa air filter, Makikita nyo? Ayun o, medyo oily siya. Yan yung pinangkaskas natin dito. Isa pa, gamitin natin tong pinky. Dami oh. Oil yan guys, madulas siya. Madulas siya sa daliri. Ngayon gamitin ko yung isa kong pinky na hindi pinangkuskos. Wala oh. Wala. Parang lagkit lang nga eh. Wala. Pero ito, kuskus kulit ha. Kuskus kulit yung pinky natin. Ayan. Meron talaga. Merong oil ito. Kahit konting hawak lang natin, kaskas natin. May oil content siya. Ayan oh, may oil content talaga yung genuine na air filter. Kung kaya naman talagang best na pangsala ng dumi, genuine air filter pa rin. Ito, masabi ko sa inyo for conclusion, no choice lang talaga tayo, tapos kailangan na talaga natin palitan genuine natin, or kung wala pa tayong budget, pwede natin gamitin to, pero sa mababang odo lang, mga ilang odo lang. two to three K odo, goods na, palitan natin kahit wala pang dumi. Tas mas okay palitan na ulit natin ng genuine air filter. Kasi ito, nasilip na natin nung minsan to, napakita ko naman sa inyo, yung inner tube po niya, hindi po nagkakaroon ng dumi kasi wala po talagang nakatagos. Wala po talagang nakatagos na dumi dito sa mga genuine na air filter po natin. Best pa rin, genuine. Tsaka pagsala pa lang ng dumi, talagang kayang-kaya niya po saluhin yung mga dumi. Eh, no? Yung mga dumi na yan, ang kapal na yan, salang-sala niya. Tapos dito makikita nyo, wala masyadong nakakapasok na dumi. Ngayon, balik po tayo dito kay Scarlett natin. Napansin ko lang pala, ngayon lang nag-reflect yung oil niya, oh. Ayan, kanina medyo tuyo. Ngayon, medyo tumagal, nag-reflect na yung oil niya. Pero konti lang siya, di tulad sa kanina. Konting punas lang talaga ngayon, oh. Ayun, oh, konti lang talaga. Ngayon lang nag-reflect, parang natuyo eh, no? So, yun. Uh, syempre, ngayon ilalagay natin itong bago natin, itong Rev X. So, i-review din natin siya after two K or three K odo kung kumakapal din po yung alikabok niya. Ngayon, kung hindi po nalalagyan ng alikabok yan, negats na po sa atin kasi kahit na sabihin natin hindi maalikabok yung dinadaanan natin, kailangan may nasala pa rin yan kasi di naman one hundred percent, uh, malinis yung hangin natin dito, di ba? So, tignan natin kung may mga dumi tayo mahakot. Kasi kung wala, tumatagos lang talaga yan papunta sa likod. Budget meal lang siya, full alternative kung wala kayong budget. Pwede to, pero wag nyo lang patatagalin sa inyong mga motor. And ito, sulit, sulit, sulit na sulit na, seven K odo, dumi na. Also, syempre, kasama nun, kailangan din po nating ayusin yung problema natin dito kasi may tumatagos dyan, di ba? Tatakpan natin to, siguro epoxy muna. Epoxy pati yung kabila. Tapos, lilinisin po natin yung airbox natin, yung dito. Ayan, pati dito. So, kasama po yan sa paglilinis or pagma-maintain ng ating mga air filter, yung paglilinis ng airbox. Kasi yung mga dumi na yan, pwede pong pumasok pa sa air filter natin kung papabayaan lang natin. So, linisin lang natin yan guys. Tapos, lagay natin yung bagong Rev X po natin.
So yan, nalinis na po natin yung airbox natin, yung kaloob-looban, itong loob ng tube, na punasan po natin yan, pati itong butas dito. So pati yung drain tube po natin. Also, itong takip ng airbox natin, pati yung drain tube niya. Yun dito, balak ko, hindi ko na siya tatakpan ng pandikit. Gagawin ko, tornilyo na lang. So hanap muna ako ng pang-alternative para hindi lang po mapasukan yan. So yung kaloob-looban, nalinis na po natin. Ngayon, pag-usapan po natin bago natin ilagay ito ah. Baka may claims na pang airflow naman po yung air filter na yan, pang maximum airflow kaya walang pandikit. So dito, yung motor po kasi natin, hindi naman po siya kargado. Hindi naman po niya kailangan ng malalaking butas or kailangan ng sobrang raming hangin para umandar ng maayos. So yung mga maximum airflow, katulad na lang ng mushroom, mushroom type, also yung mga washable, washable air filter, kung gusto niyo ng maximum airflow, yun yung gamitin nyo kasi malalaki yung butas nun. Ang cons nun, pasok agad yung dumi sa throttle body nyo. Rekta-rekta na yon, walang filter, walang filtering system. So sa pag ganun yung ginawa nyo, mas prone na ma- maaga pong masira yung inyong mga makina kasi puro alikabok na po yung dumadaloy po dyan, masira po yung kaloob-looban, piston, block, at kung ano-ano pa. So ito, kung gusto nyo lang na mapanatili, ma-maintain po na maganda yung takbo ng inyong mga motor, also maximum performance, tipid din po sa gasolina, genuine air filter po, nasan ba? <laughs> Genuine air filter po yung best na ilagay po dyan. Nakakahakot po siya ng dumi one hundred percent. And makikita nyo man, ganito yung uh, talagang trabaho ng genuine air filter. Ito guys, uh, yun nga, for conclusion, pang alternative lang siya. Kung gusto niyo ng budget meal, medyo mura. Pero maaga nyo lang siyang palitan kasi konting alikabok lang nito. Tapos kapag nakasala na siya ng konting alikabok, papasok, papasok na yung mga susunod kasi konti lang po yung oil na nakalagay sa kanya. So yun, lagay na lang natin to, tapos i-review po natin siya after two months guys. Ayan, may mga latak-latak pa siya. Ay hindi, nakadikit na yan. Review po natin siya after two to three K odo or two to three months. Tapos tignan natin kung nakahakot po siya ng dumi. Pero ngayon, yan na muna yung ilagay po natin sa ating mga motor. Also, pati sa fuel consumption, update ko po kayo. Panigurado, tataas po yan kasi bago yung air filter natin. Makakapasok pa po ng maayos yung hangin.
Ngayon, kung mababara po yan or dudumi na, doon na po, uh, hihina, hahagukok, tapos lalakas sa gas. Yan lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Rev X Air Filter Disposable Review para dito sa ating mga motor. Ayan, dumi ng genuine ah. Bye-bye.